Anyari sa Lakers, mga idol, easy win daw. Ayun, tinambakan lang naman sila ng Atlanta Hawks nang hindi bababa sa 20 puntos. Nakakahiyang pagkatalo, partida, all out pa ang dalawang star player ng Atlanta Hawks na si Trae Young at Kristaps Porzingis. Pero tinambakan pa rin nila malala ang Purple and Gold na may Luka Doncic. Sa madaling sabi ay mga average player lang ang sumibak sa Lakers. Hindi man lang nga nila pinalamang ang Lake Show. Kahit todo pasan si Luka sa opensa na nagkaroon ng 22 big points sa first two quarter ay tambak pa rin sila ng 14 puntos, 68-54 going into the second half. Kulang sa core ang Lakers dahil wala nga si Austin Reaves, walang kapalitan si Luka. Kaya sa second half ay lalo pang lumobo ang kalamangan ng home team. May kasama na ring swerte ang bitaw ng Atlanta Hawks. Kahit sino kasing tumira sa kanila ay pumapasok. Tambakol na ang Lake Show, nagmistulang practice game na lang ang laban. Pagdating ng last quarter, magte-30 na ang tambak ng Lakers. Pinaglaro pa si Bronny James at nagpakitang gilas ang anak ni LBJ. Kumamada ng 9 points si Bronny. Angas ng mga moves ni James Jr. Yun nga lang, balewala na rin dahil tuluyan na silang binaon ng Atlanta. Suko na ang Lakers, di na pinaglaro si Luka sa last quarter. Kaya sa huli, nakuha ng Atlanta Hawks ang panalo. Final score 122-102. Nakakahiyang pagkatalo, tambakol ang Lakers. Nasayang ang 22 points, 5 rebounds at 11 assists ni Luka Doncic.